Hi mga ka-life! Tignan niyo kung ano ang nakita ko sa basurahan. Oh, diba? Tatapon lang ako nung pinag-inuman. Ngayon na nakita ko na halaman na plastic. Naisip ko, pwede ko siyang i-display sa loob ng bahay. Kaya kinuha ko siya. Maganda pa siya, kulang lang siya sa linis. Tsaka ano, punas-punas, konting ganun. Tsaka tamang-tama guys, meron akong maliit na garapon. Ay, hindi pala maliit, malaki. <laughs> Malaki na garapon. Ayan. Ilalagay ko siya dyan para tumayo siya. Ayan, ayusin ko muna yung camera ko kasi mahirap mag-ano pag wala kang cameraman. Ako lang kasi mag-isa dito. Kaya ayan, tignan niyo guys, panoorin niyo kung ano ang gagawin ko dyan. Kasi maganda pa ang nakita ko na halaman. So hanapan natin ngayon ng paraan yan para magiging display ng loob ng bahay. O di ba? Kulang lang kasi siya sa ayos tsaka sa linis. Tinapon ng kapitbahay ko sino nagtapon. Nakita ko lang nagtapon ako sa basurahan. Yan ang nakita ko. Bungad na bungad din sa basurahan namin. Kaya nakahanap din ako ng garapon na malaki. Yung pagkain man ng laman yan, mga chichirya ang laman ng garapon na yan. Tamang-tama dito. Lagyan ko na lang dito ng halaman na yan. Tapos, nilalagyan ko siya ng mga bato. Eh, nakaano lang sa bato, magagaan pala to. Nako, baka isang sagi lang nito ay matumba agad itong halaman ko na rin. Kaya iyan, nilagyan ko siya ng nilagyan ng bato guys, para magsiksik at saka tumayo talaga siya. O diba? Naayos-ayos ko muna. Mamaya ko na siya pupunasan pagkayari ko siyang ilagay diyan sa ano na yan, sa pinaglagyan ko. Yan, pinagsisiksikan ko siya ng bato kasi dun sa harapan may nakita din ako mga bato yung pinagtibagan dito sa sala namin. Kaya ayan, kinukuha ko na lang yung mga maliliit na bato para mapakinabangan, di ba? Tsaka ang ano lang dito sa mga dahon-dahon na to, plastic siya, para siyang tunay. Pero plastic siya guys. Pupunasan na lang natin siya para magiging ano, maaliwala siya tignan kasi puro siya alikabok eh. Yan. Kuha pa ako ng bato kasi kinulang. <laughs> So yan, sinalaksakan ko ng sinalaksakan ng bato para mailagay doon sa sala. At pag napuno ito, tsaka ko i-display doon sa may ano, sa may hagdanan. O, di ba? Siksik, kailangan kasi siya isiksik para hindi siya matumba. Kasi magaan yung mga bato na nailagay ko guys, wala kasi ako makuha na mga bato na mabibigat. Di kagaya doon sa amin na mabibigat. Eh yan, magaan lang siya, para ba siya yung styrofoam. Magaan lang siya bagya, ay mabigat lang siya bagya sa styrofoam.
So, yan. Kailangan ko talaga siyang isiksik kasi pag hindi siya isiksik, magaan lang siya tapos ano, mabilis lang siyang matumba. Kaya kailangan siksik na siksik. O, di ba? Kaya panoorin natin to hanggang sa matapos tayo. So, yan na. Malapit na siyang matapos, guys. Sinalansan na mabuting bato para lang sumikip. Kasi yung alaga kasi namin dito, guys, makulit tsaka malikot. Kung ano nakikita, pinapakialaman tsaka pinaglalaruan. Tapos gagawin, ikakalat niya yan. Ikakalat niya yan pagka ano. Kaya kailangan matibay bagya. Eh, matibay bagya. Kailangan masikip siya para hindi siya mahuhugot. Kasi sobrang likot talaga yung bata namin dito na no, maliit. 8 years old na siya pero napakakulit na maliit. Ay, makulit na maliit. <laughs> Makulit siya tsaka malikot. Kung ano nakikita, ayan, ikakalat niya yan. So, ayan. Natapos na tayo. O, di ba? Ang ganda tignan, guys, di ba? Hindi ko pa yan siya napunasan. Hindi ko pa siya napunasan. Mamaya ko na siya pupunasan pag nailagay ko na siya sa sala. Ayan. Kung nakikita niyo, yan na yun, oh. Oh, yan lang ang kinaya ng bato. <laughs> Kasi hindi pwedeng ano, ayan na siya, guys. So, ilagay na natin. O, di ba? Ang ganda siya tignan. Nasa may hagdanan siya, guys. Nasa may hagdanan ko siya nilagay. Kasi